Hi friends! Kumusta mo? Ako ang mga higala. Ibalik na po ko aning nga lugar kay akong nakita na may ginabuhat na kaduhang postal road. Nakita ninyo mga friends ang dagat mura nga disarens tungod sa on progress na pagbuhat sa kaduhang postal road. Mayo ni nga postal road kay Tunghuman doon na kaayos sa tanan. Ngarang ni si Jerome, musa mura mayo. <tip> magbaybayon kay murag na lang. okay lang. ang kinaiyahan manindot kayo sa natanan siguro mawala tungod sa pagabuhaton ng kustaro ang sa kahoy ang bilin. If mahuman yung coastal road, I... ila siguro ipreserve preserve ng mga kahoy. Manindot kayo I... ang view sa mga kahoy. Tumot sa kibuhat nga ikaduhang coastal road kini nga baybayon wala na malimpyo he eh. kay tanaw sa mga tao murag alanganin naman limpyo so ila na lang ipasagdan tanaw ninyo ang dagat mga friends mura na stagnant na <coughs> friends at ibalik mang puti pagkahapon nga nakita na ako ng kayong mga tao nga nanuroy din lugar Tanaw rin nyo ang view manindot ka sa nga tanan. Mga months from now, wala na ni siya. Karsada na give me na coastal road. siyempre sa tanawan mga bata, naglakaw-lakaw, kung suroy suro at saka ilang ipangita. kaayuhan. Nakita din nga tako kayo mga butang. Ang mga tao din wala nakasabot kung sana. Ang nakasabot lang siguro ang mga trabante ang postal road gani, wala kung gani kung kasabot mga friends, hindi ko kung hindi nagustan nyo. Ngayon na sila'y ang iing ko na na sa mga tao. Hindi din para, mga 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 postal kaya hey, eh, siyempre, mahuma naman po na ang dako kaya nga park. So, dugang na sa tingin ang traksyon sa tingin rong. Pag hindi po naman kayo nila mga friends, kanilang yung nakita na is nasunahan. Kuha na siya, Samar Island na siya. Kung mga friends, hindi nila lang po ito. Kung nga, palinong pag-like and share. Bye-bye!